Ang ganda ng araw guys. Back to fishing tayo. Maghanap tayo ng spot ngayon. Nagkakatuyuan na dito sa may uh, gawing tulay. Yan, wala nang mapwestuhan dyan. Sa gawing kandating naman, bukod sa malalim, um, ang tubig ay laon. So magpupunta tayo sa ilog. Titingnan, kuha lang tayo ng karagdagang pamain. Sana kayanin ng ating wheels dahil medyo galing baha. Dumaan tayo sa mga lubak-lubak. Dadaan tayo dun eh. So wish ko lang maganda yung daan. Kasi po pwedeng pumasok ang motor eh. Doon sa spot na pupuntahan namin. Pwede mo siyang itutok. Dahil umaraw, ayan, naipasok natin. Wag lang uulan, di na tayo makakabalik. Eh, yung lupa na yan, lupang banlik, ang tawag mo dyan. Sobrang lagkit niyan pagka nababasa. Kumakapit talaga sa gulong. So, sana wag nang umaraw. Ay, wag nang umulan. Okay, hindi na kinaya ng motor natin. Hanggang dito umabot ako. Pero binalik ko yung ating motor kasi pumapul. Masyado pang basa yung lupa, yung putik. Kakainin lang ng ating gulong. Kaya lalakarin na lang natin. Anyway, malapit na lang naman. Whew. Hindi inaabot masyado ng araw. Kung tumigas siya na lang problema. Pero basa pa. Okay, nilalakad na natin mula doon sa ating service. Kita nyo ang luwang oh. Kung summer, pwede talagang ipasok dito yung motor. Itututok to sa... <laughs> Hinihingal ako. Itututok doon sa magiging spot. Pero ayan, putik. Kakainin lang lahat ng gulong natin yan. At dahil nga ilog yung ating magiging spot, oh, puro dihagis yung dadalhin natin. Ang dinala namin, walang panggilid. Hindi po pwede panggilid pagka ilog ang ating spot. Eh. Oh, ilog na tayo guys. Pero sa kinalalagyan ko, one story building. Ang taas. Matarik. Check it out. Eh. Hindi tayo pwede dito. Kung makahuli ka, pahirapan po sa pag-angat. Masyadong matarik. Si asawa naghahanap ng pwede nating mababaan sana.
Welcome back sa aming napakaluwang na ilog. Gawa lang ng konting pahagdan si asawa, pinaka bababa natin. Ayan, magkakaroon tayo ng pwesto dyan. Yon. Pwede natin pwestohan. Ayan, nakababa na tayo guys. Maganda yung kulay ng tubig. Kaso makarent. Parang ngayon yung maganda oh. Tabi ng ano. Hak. Yung pala yung daan. Okay, kita niyo yung magiging pwesto natin. Ito lang yung may konting nirarampahan. Si asawa na nila. Ito yung magiging upuan natin. Ito yung malilim. Uh, sakto naman tayo makakaupo. Tingnan natin guys. Dito makakadali tayo. Hindi pa man, lilipat tayo. Hindi maganda yung ano, walang patay na agos. Harap tayo na may patay na agos. So, balik tayo sa taas. Okay, andito na tayo sa ating spot na may konting na may konting nirarampahan, na may konting tahimik. Habang si asawa, mas maganda yung pwesto niya. Hmm? Giniliran. Maganda dito yung pulang maliliit. Ay, yung maputing maliliit ne. Alam na this, roho. Kailangan ng drag session. Kadencio, kamusta ka? Ang pinapangarap mong huli ay nahuli ni Kanay. <laughs> Pasalok. Nasa akin ang salok, guys. Yan, nakadrag ako ngayon. Sumobra nga lang ng larga. Cream Dory. Aro, ang layo naman ng salok ko. Kaya yan. Ito yung pangarap ni huli ni Kadencio eh. Yung mga kahit ganito lang daw kalaki. Hindi na natin kailangan salukin. Yan, Kadencio, pangarap mong huli. Hey, dahil nasa ilog tayo, expected na natin yan. May mga roho. Medyo nag-open tayo ng konti ng drag, guys. May manunurpresa at may manunurpresa talaga. Kaya sana. Huwag naman roho. Alis ka. Ayan. Gilid lang ang hagis. Dapat pala nadala ko yung panggilid. Kaya lang pag may sumisingit na ganyang roho, delikado yung ating panggilid. Delikadong liparin.
Ah, tilapia. Tila ay, arroyo. Diyos ko. Ang ganda pa naman na itsura. Kala mo, ano ah, isdang dagat. Pakitawag yung mga totoong tilapia, ha? Tilapia. Wow. Malaki-laki yata to. Ay! Isang pakawala na tayo, guys. Malapad-lapad yun, ah. O, ang pwesto ko kasi tingnan nyo naman. Hmm. Wala ba tayong makakatayo dyan para habulin yung isda? Marami yan. Huwag kayo mag-alala. Pero pakawala, guys. Ah! Mas maliit doon sa una nating napakawalan. Pero nagpalit na tayo ng malaking taga dahil nagagalit si asawa. Masasayang nga naman yung huli. Pagka maliit yung taga, nakakaalpas. Yun, sa gawi ron. Ano yan? Ang laki. Loho na si <laughs> Roho. O syempre, ilog tayo. Talagang sisingit yan. Dito, dito mo talaga mahuhuli yung limang kilong roho. Talagang kung naghahanap ka ng bakbakan, this is the best spot. Ay, ang liit. Liit. Laka. Baby, ah. Another. O, pwede na yan. Tilapia. Dito pa isda. Hmm. Tilapia. Ay, mas malapad. Ang ganda ng kulay. Malinis na malinis. Yeah. Malinis na malinis, guys. Bagong ligo. Huli na pala. Diyos ko, kaya pala naman hindi ko maramdaman. Itmol. Tawag your mother. <laughs> Ano naman yan? Oh, naka-final. Eh, wow! Ang lapad niyan. Sobra na akong <laughs> naiinggit doon sa gawi doon, ah. Patingin niya! Kakainis naman. Ah, mainit na dito. Pwede ba akong makisingit dyan? <laughs> Ah, medyo nagtumal na sa akin dito. Sa totoong buhay lang. Makiki, tsaka expose na rin tayo sa init. Makiki over the bakod muna tayo doon. Ayan, nakakuha na naman po ng tilapia ang buwisit. Aray ko! Ah, nasalvage lang. Oo nga. Siguro nung umano siya. Ayan, ako tutulungan na kitang humuli. Grabe naman, ang dulas. <laughs> Yun. Uy. Uy.
Sobra ka, drag na. Madadala sa saging.
May roho eh. Oh.
Sobra ka ng drag.
Anak ng roho na sino, guys? Hmm. Roho. Tama na.
Bayawa.
Saan ang bayawak? Hmm. Roho. Tilapia sana yung gusto natin. Ah, muntik na tayong niliparan ng padwas. Buti na habol ni asawa.
Wala tuloy yung kumakagat dito.
Puro roho yata dito. Oh, roho nga.
Oo, mamatid lang.
Kasi, muntik mo pang tangay ng aking padwas, ha?
Tangay ba na tilapia pa tayo?
Eh! Sige, makawala ka na. Hindi patas ang laban, guys. Bakit puro ganito yung huli ko? Gusto ko yung kagaya ng huli niya. Ha? Uy, malaki-laki yata.
Oo na naman.
Roho na naman. <laughs> Diyos ko, Lord. Wala bang iba? Wala bang iba? Gustong gusto ni Densyo yung mga ganitong kagatan. Densyo, mga favorite mo.
Ah.
Anak ng teteng yan, guys. Ang problema pag talaga yung dito na yan ang kumakagat. Dadamay tayo. Hmm. Eh, pamagtanggal niyan. Cross over. Tilapia, hindi malikot eh. <laughs> Ay, roho pa rin. Roho pa rin pero maliit. Sabi ko na may maliit na roho dito. May maliit na sa may singit. Ang ubos ng pain. Pakitawag yung great great grand grand lolo mo. Ilalim yun ah. Kaliit lang, Diyos ko po. Ah, common. Hindi siya roho, common siya. Sagot ko. Kaya naman pala di matangay-tangay. Maliit na tilapi. Paki-call your friend. Medyo nagtumal ng kote, no? <clears throat> Hindi na naman tayo ng panibagong batch ng mga manggigilid na isda. Alim. Bulagkad na eh. Sabit niya.
Andiyan niya dinala eh. Napasok niya sa loob. Nararamdaman pa ba siya? Yun, nandun pa. Ay, nakasabit na. Wala na yan. Doon ka kaya? Nandiyan pa siya. Diyan pumasok eh. Diyos ko, kaliit lang. Kapagitna siya sa ano. Nyak. Ay, pasok. Yan po ay malalim. Wala na. Kailan nilapitan siya ka nawala. Change court. Lumipat ng pwesto ang kananay sa right side. Mainit na doon sa left side. Yun. Ay, nakawala. Laki. Saan ang malaki? Tilapia. Hak!
Salvage nga. <laughs> Salvage nga ako na. Salvage nga.
Salvage, ibig sabihin hindi sa bunganga kumagat. Nasabitan lang ng taga. Yung sa'yo. Lang. Isang malaki-laki naman dyan tilapia. Ah! Uy, laki nga. Shit. Nako, dinamay niya isa. Huwag mo sabihin roho ka. Anong teteng ha?
Oo, talaga yan.
Roho nga. <laughs> Roho nga, buisit. Oh, lumalaban eh. Eh, roho pa rin. Ah, tilapia! Hmm. Pagkalaki-laking arroyo.
Arroyo.
Aryosep. Hmm. Yung arroyo pa naman parang ano, tawag dito. Para siyang isdang dagat, no? Lakas mo ah. Eh! Laglag pa. Laglag na naman. Ay ko, tumama sa ano ko yun. Hmm.
Change court kami. Lumipat siya doon sa pwesto ko. Yak! Roho again. Wala pang tilapiyang malapad. Eh, inabutan na tayo ng araw dito, guys. Dati kanina doon ako nakaupo. Ay, nasa second floor na ako. Maya-maya papack up na tayo. Hindi na kaya ng ating silong dito. Hapdi na sa balat. Okay, flex na natin yung huli. Tayo mag-uuwian na, guys. Ito yung aking lalagyan. Tigisa kami ni asawa. Tatlong tilapia. Tatlong roho. Kay asawa yung maganda-ganda. Meron siyang malalapad na tilapia. Hmm. Yes, nakauwi tayo. Hindi pumatak yung ulan. Oh, ilog ang destination ngayon, guys. Wala munang pupunta ng Candating. Hindi maganda ang tubig doon. <sighs> Malalim na laon pa. So, lahat talaga ng mga namimingwit sa ilog ang takbo ngayon. Para siyang semi-shutdown. Pero ang balita namin talaga, November fifteen pa yan isi-shutdown. Okay, pahinga na tayo, guys. That's it for today's another fishing adventure. I'll see you guys next time. Bye-bye.